Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ayan. Ngayon po ay mag-aabono ulit tayo ng ano, pakwan. Ayan. Medyo mahaba na po siya ngayon. Kung mapapansin nyo, nakaakyat na siya doon sa paakyatan. Ayan, atin pong abunuhan ngayon ulit. Samahan niyo po ulit ako. Ito po ang ating iabono, dalawa. Pangatlong abono na po ito. Yung pinabono ko nung nakaraan, ano lang po yun eh, parang pinakano lang. Hindi siya masyadong uh, medyo tataas-taasan na natin para ito naman po ay puno. Para mabunuhan din natin yung mga okra. Itong kalabasa. Ayan. Tapos ito po pong ano, ampalaya. May ampalaya ho dito yun. Ayan. Mas magana tayo naman para sa mga maliliit na okra. Ito lang po ilalagay natin muna urea. Ayan. Ang ganyan lang muna po.
Kakaunti lang. Kami gabi, ano?
Ha?
May nabuhay pang gabing halaman.
Gabi?
Hmm.
Saan?
Yun,
Saan banda tayo?
oh. Ito siguro yan.
Saan banda?
Dalawa.
Ah, ano yan? Halaman?
Kaya nga, yung gabi niyang halaman. Tutunaw ng abono. Dapat pa hindi na doon nilalagay.
Saan?
Doon, natutunaw na yung abono, oh.
Hindi mo lang.
Kaya plastic mo ng bago ito. Kasi kasi calcium nitrate ang naano na dito. Natutunaw.
Hindi mo kasi naayos na. Tapos,
Dito na muna kaya ito.
ito na.
Yan po yung ating mga pakwan. Papakita ko po sa inyo. Ayan o. Ang haba na po niya, no? Ito po yung ilalim. Yun. Tapos yung isa, ito. Yun o. Medyo payat-payat nga lang po ng kaunti kasi hindi masyadong maabono. Tapos yung pinagputulan ko ng kalamansi kahapon, ayun. Yung karaan. Ayan po. Ito naman na siya ngayon. Ayan. Hindi ko muna po inaalis yung ano niya. Yung plastic, yung plastic. So dyan nilagay ko po yan. Para hindi siya madahidrate. Tapos na may talong din po kami dito. Uling tatlong puno. Ayan.
Pag yan ay napalaki-laki. Kulang pa po ng lupa, bibilan pa po. Sige po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Ayan, yung mga aking mga okrang inabunuhan po ngayon. May kasama pa mga talbos. Ayan. Talbos, oh, mga ilang beses na po kami nakakuha dyan. Hindi ko na lang na-video. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po. Shout out.